Pinatatawag ng piskalya si Vice President Sara Duterte dahil sa mga reklamong sinampa laban sa kanya ng N B I, kaugnayan ng mga umano'y pagbabanta niya sa buhay ni Pangulong Bongbong Marcos. Nasa Frontline Balitang yan si Marianne Enriquez.
Ako man ay naka-receive din kanina ng uh, summons uh, sa Office of the Prosecutor sa final ng um, National Bureau of Investigation na kaso laban sa akin.
Yan ang kinumpirma ni Vice President Sara Duterte kaugnay ng mga reklamong inciting to sedition at grave threats na isinampa laban sa kanya ng N B I.
Ma'am, inirekomenda ni Senator Imee Marcos ang pagsasampa ng criminal at administrative charges laban sa mga Remulla, kina Marbil.
Nag-ugat ang reklamo sa pahayag ni V P Sara noon na may kinausap na siyang papatay kina Pangulong Bongbong Marcos, First Lady Liza Araneta Marcos at House Speaker Martin Romualdez sakaling may mangyaring masama sa kanya. Kapag nakatanggap ng summons ang isang tao, formal na ipinapaalam ang reklamo laban sa kanya at ipinatatawag siya ng piskalya. Hindi naman kinumpirma ni Prosecutor General Richard Fadullon kung ipinatatawag nga ang vice-presidente. Pero ayon sa kanya, nakatakda ang preliminary investigation sa mga reklamo laban kay V P Sara sa May nine at sixteen. Sa preliminary investigation, aalamin ng piskalya kung may sapat na basehan para kasuhan ang isang tao. Bago pa man padalhan ng summons ang vice-presidente, nauna na niyang sinabi na posibleng kabilang siya sa mga susunod na ipaaresto ng International Criminal Court o I C C kaugnay ng umano'y extrajudicial killings ng Davao Death Squad. Matipid ang komento ng palasyo tungkol dito.
We are not dealing directly with the I C C. Kung saan po nakuha ng Vice Presidente ang kanilang mga impormasyon, mas mabuti po sana kung sa, sa kanila kukunin dahil sa, sa panahon po ngayon, wala po kami masasabi patungkol po dyan.
Samantala, ipinagpasalamat ni V P Sara ang rekomendasyon ng komite ni Senator Imee Marcos na sampahan ng reklamo ang ilang miyembro ng gabinete at opisyal ng P N P tulad ni na Justice Secretary Boying Remulla at C I D G Chief Nicolas Torre the third dahil sa pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Ngayon, kung sasabihin ng administrasyon na hindi iyon uh, nila ginawa at hindi iyon political ang pagkuha nila kay Pangulong Duterte, dapat nakikita natin na may mga kaso ang mga taong ito.
Naunang sinabi ng ilang opisyal ng gabinete na handa silang harapin ang anumang investigasyon kaugnay ng pag-aresto kay Duterte. Nagbabalita mula sa Frontline, Marianne Enriquez, News five.
Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.